As an O F W, meron tayong tinitingnan na ending ng buhay natin. Tama po, kaya tayo nag-abroad eh. Sa dulo, nakikita natin sarili natin na masaya with our wife or your husband. Masaya na kasama yung mga anak mo. Masaya na kasama yung mga apo mo. Masaya na nasa loob kayo ng magandang bahay. Masaya na namamasyal kayo, meron kayong sariling sasakyan. Masaya na nagte-travel kayo. Masaya na sinisilip-silip na lang yung negosyo mo. Masaya na meron kang A T M na nag-withdraw ka na lang. Masaya na sama-sama kayo ng pamilya mo. So, yan ang expectations natin. Pero alam mo ba, yan ay kalahati lamang ng katotohanan ng buhay. Universe, usapang O F W tayo uli. Kasi nandito tayo sa Singapore, so for sure maraming O F W dito. Hello po kung taga Singapore ka. Let's go, let's go! Paano nga ba natin maiiwasan ang mga unexpected ending ng buhay natin as an O F W? Baka kasi hindi natin to naipag-iisipan na baka kung hindi tayo nag-ingat o hindi tayo mag-iingat, pwede mangyari sa atin. So first, mga unexpected ending. Merong kabilang possibility. Baka hindi natin naiisip na pag may namali sa process natin o meron tayo na maling ginagawa natin, baka mapunta tayo sa kabilang ending ng buhay natin. Halimbawa, bankrupt. Possible, mabankrupt tayo. Ibig sabihin yung totally, walang matitira sa'yo pagtanda natin. Or tatanda tayo mag-isa, or magiging malungkot tayo, or possible maging homeless tayo, or magkaroon tayo ng big legal problems, or magkaroon tayo ng mga issues or challenges na parang isip natin, bakit nangyari sa akin to o bakit nangyayari sa akin to. So yan yung kabila, na pag hindi natin pinag-isipan ang desisyon natin ngayon, ang buhay natin, maaaring mapunta tayo doon. Alright, so nakita natin, Believers, dalawang klase ang pwedeng maging ending mo as an O F W. Dito ka, sa pangarap mo na masaya, maunlad, masagana with your family, or dito sa kabila na napakadaming problema, pagsubok, and worse, bankrupt. Anong gagawin natin para hindi tayo mapunta doon? Para dito tayo sa masaya, masagana with your family. Anong gagawin natin? Ito, may payo si Rockstar. One rule, play long game on one thing and play short term on something. <laughs> Dok, paano yan? Ganito. Play long game on one thing. Ano yung one thing? That means your finances. Yes, yung pera mo, you play it long game. Ibig sabihin po, hindi po nira-rush ang tungkol sa pera. Hindi po binamadali ang tungkol sa pera. It's a long game for all of us. For example, i-concretize natin.
Ngayon, nasa abroad ka, tama? It's part of the long game. Kaya pag nandyan ka sa abroad, it's a financial long game. Ibig sabihin, talagang magtatagal ka po dyan bago natin makamit yung tinatawag nating financial freedom. Kaya walang minamadali na isang kontrata lang. Do not believe that. Kaya marami pong nag-abroad na disappoint. Kasi akala nila isang kontrata, two years, kaya magkaroon ng financial freedom. That's very wrong. It's a long game. Ibig sabihin po, may mga susundin tayong process. Halimbawa, ang unang pag-abroad mo dyan, maybe magbabayad ka lang talaga ng utang. It's a reality. Yung first two years mo dyan, pambayad mo lang ng nautang mo dito. And yung ibang kontrata mo, yun yung pantatayo natin ng bahay, ito yung pampapaaral ng mga anak mo, ito yung mag-iipon ka sa retirement. So, hindi siya minamadali. Hindi siya isang kontrata, hindi siya dalawang kontrata. Talagang long term. So, paano ba natin siya ipi-play ng long term? So, first, kailangan very every year, every contract mo, meron siya talagang specific purpose. Ano yung purpose ng first two years mo, first three years mo, first five years mo? So, nakakontrata yon. And second, kailangan naniniwala ka sa long-term plan on how to multiply your money. Kailangan naniniwala ka sa konsepto na yung pera mo over a certain period of time, it will grow. It will not grow ng one year. It will not grow ng two years. Kaya nga minsan, di ba, nafe-fake tayo ng mga promises na pag may lumapit sa atin na uh, your money will ten x, your money will grow for a very short period of time. Hindi tayo naniniwala doon kasi we believe in long term. Kaya nga, dapat pag nagpunta ka o nag-abroad ka, nag-start ka na agad ng isang platform wherein your money will grow. Kaya ini-encourage natin ako sa mga followers ko sa aking mga vlog, they try investment. So kaya marami tayong members ngayon, nag-mutual fund, mga O F W, and they also go for Kaiser. Kaiser is one way to play long game. Sa long game, yes, sa long years, pero that's the right way to do. Kasi dapat maniwala ka dun sa before you grow your money, you need time. So, yun yung mga preparations natin, believers. Yun yung mga dapat natin pinaniniwalaan. Kaya dapat at this point in time, kung naka five years ka na sa abroad, dapat meron ka ng perang kumikita. Kung naka ten years ka na sa abroad, dapat meron ka ng perang nagmumultiply. You play it long game, believers, para hindi tayo mapunta sa bankruptcy, para hindi tayo mapunta sa mga problema sa finances. And second, you have to play it short term on some things. So may mga short game din naman. For example, you save certain amount of money ng short term for your travel, pan-travel mo, okay lang yan. Or when you save money para sa panghanda mo, pag uwi mo dito sa Pilipinas, may mga gastos tayo, di ba? Nagpapakain tayo. It's okay. So for example, meron kang mga expenses na you want to treat yourself, you want to treat your family, magburakay kayo, it's okay. Habang gumagastos ka short term, or while you are doing the short term game, dapat may long term game tayo para hindi tayo mapunta sa bankruptcy. Okay, Believers, again, our invitation, invitation nito sa lahat ng mga nasa abroad, I can help you more. So, start ka ng Kaiser. Alam natin Kaiser, may investment po yan. And start your mutual fund, you can join our community. Maraming salamat. Let's go, let's go. Tara po. <laughs>